Hello guys! Ito po si Jeannessa Mini T V. Sa ngayon po ay meron pa akong ikikwento tungkol sa halaman kong snake plant. Itong snake plant po na ito, mga snake plant ko, ay dati ay iisa lang po yan. Dumaan kasi ako sa isang open market. Mayroon po akong, nagtitingin ako ng mga halaman hanggang sa napansin ko ang isang halaman na ang kanyang lagayan is marumi. Tapos, nag-iisa lang siya na parang isang ano lang siya, isang puno lang siya, isa lang siya na napakaliit at parang wala, walang pumapansin sa halaman na yun. Ngayon, nagawi yung atensyon ko doon. Sabi ko, bakit hindi ko bibilihin? Kung hindi nila pinapansin, ako na lang ang bibili. Ito yung lagayan niya dati. Ito. Tapos, isang piraso lang yan. Isang, isang stick lang, ay isang, kumbaga isang puno lang siya. At yung lagayan nga niya na to is kulay brown. Ito nga. Tapos, maano siya dati, marumi-rumi. Tapos, napakaliit lang siya, maliit. So, binili ko siya. Binili ko siya ng tatlong euro. So, inalagaan ko siya, dinidiligan ko siya ng uh, two times a week. Nilagay ko sa may bintana. Hindi dito, doon sa Paris, sa inuupahan ko. So, dinala ko dito sa bahay, inuwi ko dito sa Orleans. Dito sa Orleans sa English. So, hanggang sa napalago ko siya. Nakita ko na lang siya, yung iisang puno lang siya noon, nagiging lima na siya. So, inalagaan ko pa siya hanggang sa mag, mga limang buwan na siya noon. So, dahil limang buwan na siya nung mataas, medyo mataas na siya at marami na siyang anak, maraming baby. So, ang ginawa ko, binunot ko lahat, pati yung, ka, yung binunot ko lahat, pati yung, yung lupa niya. Tapos, pinaghiwa-hiwalay ko siya, ginawa ko silang anim. So, ito na sila ngayon, yung maliliit dati na mga baby niya. Ayan yung isang baby niya dati. Ayan. Pinaghiwa-hiwalay ko sila, nilagay ko sa isang paso. Lumaki na sila, oh. Maliliit lang sila dati. Ito na sila.
Ayan. At saka yan. So, naging anim na sila. So, so walang imposible, diba? Yung binili ko dating tatlong euro, ngayon, pwede ko na silang ibenta ng tag sa sampung euro. O, diba? Pero hindi ko sila binibenta. Collection ko po sila. Ayan. So, dahil uso naman yung bilihan, bakit, bakit ka bibili? So, kailangan mo na lang ng magpalago. Ayan. O, diba? Kasi sa ngayon, nandito sila sa may little, sa may balcony ng kwarto namin na maliit. So, pagdating kasi ng winter, ipapasok ko sila. Tapos, itong cactus naman na to is, ito, doon sa may part-time na work ko, meron po kasi silang cactus doon sa may hala, sa labas. Kumbaga, naglalaylay siya, oh. So, ngayon, kinuha ko siya dati ito. Ang liit-liit ngayon, medyo lumaki na sila. Ito na nga sila. Ayan. Pinaghiwa-hiwalay ko rin sila. Ayan. Dati, as in, maliit lang to. Oh, maliliit lang sila. Ngayon, tinanim ko na sila dito. Pinaghiwa-hiwalay ko na. Ayun. So, apat na rin sila. Tapos, meron pang isang maliit. So, dinampot ko rin siya. Ayun, oh, itinanim ko rin. Ayan, oh. Yung maliit lang siya na parang munggo. Ngayon, lumaki-laki na siya, oh. Ayan. Ito yung, ngayon, itong kwento naman ng rose na to is yung bulaklak kasi nito is red yata na malalaki. So, sa may part-time ko rin, gumunting din ako. So, kailangan pinapa, uh, pinapa, ano ko siya, pinapaugat. Pag nagkaugat na rin siya at saka dahon, dahon, yan, pwede ko na lang silang itanim ng paso. Kaysa naman sa bibili ako. So, ganyan ang ginagawa ko. Actually, sa loob namin, marami pa akong mga halaman. May mga binili kasi ako doon. Mahilig kasi ako sa halaman na green. Ito rin siya. So, sabi nga ng asawa ko, itapon ko na raw kasi patay na. Sabi ko, no. Obserbahan ko muna. Kasi nakikita ko dito, banda dyan, green. Ayan, oh, may green-green siya. So, hindi siya patay. Parang nagsisimulang nagdahon. Kasi dito, oh, green pa siya, oh. Bakit ko siya itatapon? Ginunting ko lang din to. Ang bulaklak nito is yellow. So, itry kong paugatin.
Ayan guys. So, ang isang bahay, pag punong-puno ng halaman, ay napakaganda, napaka-fresko. At saka nagbibigay ng carbon dioxide sa loob ng bahay. Sila yung mga nag-a-absorb ng mga mikrobyo. Ayan. So, actually, dinadagdagan ko pa itong mga collection kong ito. Marami pa akong cactus doon sa kabila. So, ko, ito lang kasi yung mga pinakita ko na aking pinagtiyagaan na alagaan at pinaghihiwa-hiwalay hanggang sa dumami. So, yung isang snake plant naging anim na. Ayan guys. Maraming salamat. So, sana nabigyan ko kayo ng idea kung paano po magparami. So, yung isang gusgusin na halaman, ito na sila ngayon. Kung nasa probinsya nga lang sana ako, kasi mula pa nung bata ako, mahilig na ako ng halaman. Kaso nga lang po, dito, wala akong time na magtanim-tanim ng marami at saka wala akong space. Ayan. Maraming salamat guys. Ganyan din po ang gagawin ninyo. Maraming salamat at sana nakapulot po kayo ng idea. Ayan. Green as in green. Ito kasi yung bakuran namin. Kala nyo nasa bundok po kami? Hindi. Paglabas mo tong compound na to, itong compound na to is napakalaki. Punong-puno ng pine tree at saka mga puno. Maraming mga ibon dito at saka squirrel. Paglabas mo tong compound na to, panay building na po. Hindi po bundok dito. Kasi pag pupunta pa po kami sa bundok, magbiyabiyahe po kami ng pitong oras. Ayan, bawal po kasi magputol ng puno sa amin kasi nire-reserve ng may-ari ng compound na to ang mga ibon. Ayan, para sa mga ibon yan at saka fresko. Maraming salamat guys. Bye!